Walang tigil sa paghingi ng tawad sa mga kaanak ang ginang na inaresto sa Taguig dahil sa paggamit ng mga sariling anak sa cybersex operation. Ang mga minor de edad pinagawa raw ng kung ano-anong kalaswaan para sa mga kliyente sa internet. Balitang hatid ni John Consulta.
Isinalang sa inquest proceeding ang nanay na inaresto ng N B I dahil sa cybersex operation sa Taguig. Nakaharap ng suspect sa N B I ang kanyang mga kapatid. Hindi nila maitago ang pagkadismaya.
Ma'am, ano naramdaman niyo nung nalaman niyo to?
Ah, natakot po kami kasi hindi namin alam kung ano nangyayari. Hindi na, medyo na siya kami. Kasi matagal nga siyang nawala, tapos biglang ganun yung mababalitaan namin sa kanya.
Yung ginagawa mo doon sa mismong anak niya, medyo nalulungkot pa kayo?
Siyempre naman po, kasi ano, pamangkin namin.
Ah, mga ate. Patawarin niyo ako, alagaan niyo yung mga anak ko. Ate ko. Patawad po.
Sa surveillance photo nga ng N B I, makikita ang suspect habang kasama ang isang babae na umano'y kapitbahay at pinakabagong recruit sa cybersex operation. Bukod daw sa pagpapahubad, pinapagamit rin ng sex toy ng ina ang kanyang sariling mga anak tuwing sumasalang sa cybersex operation. At sa couple videos kung saan may partner ang minor de edad na inutusang gumawa ng malalaswang eksena sa harap ng kamera habang nanonood ang mga dayuhang parokyano. Sampung taon at pitong taong gulang ang kanyang mga anak.
May actual na ginagawa po at ginagamit ng mga sex toys. At may mga actual na mga taong kapartner po sila. Kahit gaano pa ang idahilan mo na sobrang kahirapan, hindi mo dapat inaabuso ang sarili mong mga anak, lalo na't ikaw ang ina. Mayroon pong ganong mga findings na ang inaabuso pagdating ng panahon ay siya, siya ring magiging mga abuso.
Bukod sa child abuse at human trafficking, naharap sa kasong paglabag ng Cybercrime Prevention Act na non-bailable at may parusang habang buhay na pagkakabilanggo ang nanay.
Ang mga impormasyong ito ay uh, provide natin, ibinigay natin sa ating counterpart sa Homeland Security para rin sa kanilang uh, isinasagawang investigasyon uh, sa kanilang mga uh, na U S nationals. Kami po ay magpapatuloy sa ating kampanya against any and all forms of human trafficking at ipagpapatuloy po natin. Hindi po tayo magsasawa hanggat meron pong naaabuso at maaabusong mga bata.
Hawak na ng D S W D ang mga anak ng suspect at sumasailalim sa counseling para maibsan ang trauma na kanilang pinagdadaanan.
John Consulta, G M A News.